So ayan, medyo matagal po tayo nawala. Naging busy po tayo at marami inasikaso na kailangan natin gawin. Mga pangyayaring di inaasahan sa buhay na dumarating ng mga pagsubok. Nagiging madrama na po tayo, kaya let's go na po sa ating topic para sa video na ito. Sa mga napunta po sa Makati, lalo-lalo na yung mga naghahanap ng mga parking, sinimulan na po, month of November, sinimulan na nila yung paid parking via kiosk or machine. Doon na po kayo magbabayad ng inyong parking, hindi na po sa mga parking attendant na itinalaga ng mga munisipyo sa bawat barangay o sitio or zone dito sa Makati. Doon na po kayo magbabayad sa machine. Isang magandang example po ay yung aming lugar na pinupuntahan dito sa may Makati Med along Amorsolo exit kapag nag-take po kayo ng Skyway. Zone A and Zone B, Amorsolo and Palanca. Zone A, Amorsolo, so Zone B, Palanca. May mga slot po doon, parking slot, left and right. Para po sa inyong impormasyon, kapag po 8 to 10, hindi po pwedeng pumarada sa right side. Doon sa nagta-turn right, papuntang De La Rosa, sa may Makati Med po mismo, sa The Plaza, Medical Plaza, Makati. Yun po yung kanto ng De La Rosa na magkatapat po, Makati Med at the Medical Plaza, Makati. Right turn po kayo doon. Yung pong kanto na yon, yung kahaba ng street na yon na Amorsolo, ay hindi po pwede mag-park sa right side hanggat hindi po naaabot ang oras na 10 a.m. Paglampas po ng 10 a.m., automatic po yon. Left and right na po ang parking. Sa kiosk, sa machine, ang currency na tinatanggap po ay 20, 50, 100. Ngayon, pagka po meron kayong change, ikino-convert nila through voucher. Piniprint out din po yung voucher after na makuha nyo yung inyong parking receipt sa kiosk or sa machine. Pero pwede rin po kayo mag-online payment, kagaya ng ginagawa ko, online payment. Da-download nyo lang po yung Smart App sa Google Play Store kapag Android ka. At sa iPhone po ay Apple Play Store. Da-download nyo po yung Smart Street Smart Parking app ng Makati. Yan na po yung ginagamit na app para sa online payment. Madali lang po. Kapag na-download niyo yung online app nila na Street Map, ay magla-login po kayo. Magki-create po kayo ng username and password. After po nun, automatic na kayong ida-direct sa mismong app. At right away po magagamit nyo na yung app. Ang makikita nyo po doon, unang-una kapag nag-login po kayo, magre-read siya. Then, magpo-proceed po kayo kung saan zone po kayo naroon. Kagaya ko po, like yung sa amin, example po. Kasi doon po kami napunta sa Ramplaza, katapat po ng Indonesian Embassy. Nagra-right turn po ako sa De La Rosa, tapos unang kanto, right turn din po, Adelantadost Street. Nandoon na po yung Ramplaza. Doon po kami napunta. And nagte-take po ako ng Amorsolo parking, paid parking. Pag nandoon na po kayo sa app at nakapag-create na po kayo ng username at password, hindi ko na naman po kailangan sabihin yon. Magki-create lang naman po kayo ng password through your name and username, through your name initials din. Tapos ang password, bahala na po kayo. May guide naman po doon, prompt guide. Mga normal na proceedings lang naman po yan. After no, maglalagin po kayo. Pagka-login, direct sa zone. Kung saan po kayo nando doon, kiklik nyo lang po. Halimbawa sa akin, Zone A, Amorsolo, kiklik nyo lang po yon. Lalabas na po doon. Mag-e-enter po kayo ng plate number ng sasakyan nyo. Pagka-enter nyo po ng plate number, de-determine po kung 2 wheels, 4 wheels, 6 wheels, and so on and so forth po. Kagaya po na sa akin, 4 wheels, kiklik nyo lang po yon. Tapos kiklik nyo lang din po yung plate number. And lalabas po doon yung dial form. Dial form po yon. Naka-encircle. Ang normal po na hours ay 2 hours. 60 pesos, 2 hours. Tapos, yung 3 hours po, i-click nyo lang po around the clock, naka-circle po kasi yon. Ang default po ay 2 hours. Kung gusto niyo 3 hours, kiklik nyo lang po around going to left yung clock para makuha nyo po yung 3 hours. At ang worth po nun ay 134 kasama na po yung tax. Pero ang normal po ay 130. Since ginagamit ko po yung app, kaya po may tax na 4 pesos. Pagkatapos po noon, i-direct na po kayo sa payment after maklik nyo yung 3 hours. Ang ginagamit ko po ay debit card. Pwede rin pong credit card.
I-enter nyo lang po yung mga info. Secured naman po. I-enter nyo lang yung mga info. Like kagaya ng card number, name ng card holder, date of expiration, at saka yung CB number at the back of your card. Pagka-enter nyo po, automatic po, magde-deduct ng 134 at magpiprint po virtual receipt. Makikita nyo po doon yung inyong status ng binayarang parking. Kiklik nyo rin po, huwag nyo pong kakalimutan, along doon sa procedure, ay i-click nyo yung parking number. Ang parking number po, palagi nyo pong tatandaan, nasa harapan ng sasakyan. Inside the parking slot lagi po. Huwag po kayo magkakamali, huwag nyo kukunin yung number sa likod. Lagi pong number sa harapan ng parking. Kung kayo po ay nakapark sa right side, nasa right side nyo din po yung parking number. Like for example po, Amorsolo, AM ang initial, 12 hanggang 100. Like, itatype nyo na po, example, AM 109. Tatype nyo lang po yon, yung parking number na yon. Then, magpo-proceed na po kayo sa printing na after ng mabayaran sa inyong debit card or credit card. Ganun lang po kasimple pagdating sa apps. Hindi naman po kayo malilito, hindi rin kayo mahihirapan. Mabilis lang po. Kailangan lang po na may data tayo. So ayan, meron naman po tayong natutunan para sa araw na ito. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, huwag niyo pong kakalimutan mag-click po sa aking YouTube channel. Click niyo po yung bell at mag-subscribe po kayo. Sa mga katanungan nyo naman po, pwede po kayo mag-comment para sa question nyo po tungkol dito sa procedure ng paid parking sa Makati. Magandang gabi po. Magandang araw sa mga nasa abroad. Magandang gabi po dito sa atin sa Pilipinas.